So ayun!
Oy.
Ano?
Wow! Bago cellphone ah.
Siyempre, bago cellphone natin, boss. Sponsored ng ASUS yan, Brad. Oh, tingnan mo naman, no?
Ane pa.
Hmm, ano? Hanga ka na?
Oh, may natawag sa'yo.
Oo nga, no? Wait lang, ha? Sandali lang, ha? Sasagutin ko lang, ha? Hmm? Wait lang. Hello? Hello? Hello?
Loudspeaker mo kasi.
Oo nga. Loudspeak natin. Teka lang, ha? <laughs> Hello? Hello?
Gago. Anong akala mo? Ikaw lang sponsored ng ASUS? Ah? <laughs> Gago.
So ayun po, no? What's up sa inyo mga paa? And Itchy Boy is back at it again with another classic wow video! At ang pag-uusapan natin mga kaibigan sa araw na ito eh ang instrumento ng ating mga magulang, no? Na lumagapak, sumapak, bumalakpak, lumagapak, at pumalakpak mga kaibigan sa ating mga tumbong, no? Are you ready? Let's do this! Let's go! Bawal magmura ngayon dito, may ano, sponsor. Kung isa ka rin mga kaibigan sa kabataang puro konsumisyon ng dala sa magulang, well, sino bang hindi, no? Eh, I'm pretty sure na hindi malabo nung kabataan mo, lagi rin ho silang may dalang pamalo para lang sa'yo. Mga pamalo, mga kaibigan, no? Na mas maalamat pa ho sa espada ng panday. <laughs> Name it, they have it. Hanger, sintron, yantok, dos por dos, tsinelas, at iba pa. Pero bago tayo pumunta dun sa mga high caliber nilang mga sandata, no? <laughs> Pumunta muna tayo dun sa basic, no? Let's start with the basics. You feel me? Kumbaga sa ano mga kaibigan, tawagin natin siya level one. Q D Intense Music. This is probably the most basic weapon in their arsenal. Masakit mga kaibigan, pero depende sa lakas, pwede siyang maging literal, no, na kamay na bakal. Gets mo? Kamay na bakal? Hindi. Bye. At higit sa lahat mga kaibigan, madaling dalhin. In short, handy. Gets mo? Handy. Kasi kamay, hand. Hindi ulit. Bye. At yung sandata sa konsumisyon ng mga magulang natin na yan, meron ding age bracket yung mga yan eh, no? Kumbaga sa liga, merong ano yan, merong kids, merong midget, merong junior, merong senior. Yung mga senior, yun yung mga makukunat na, no? Pero mamaya pag-uusapan natin yan. Dito muna tayo sa kids. Ito mga kaibigan, ito yung mga ang atraso mo lang, ayaw mong, ayaw mong tumigil kay iiyak eh. No? Parang si Jasmine dito, no? Pupunta rito sa bahay, iiyak lang. Mula, may oras yan eh. Parang nagtatrabaho siya rito, papasok siya, iiyak maghapon, tapos uuwi. <laughs> <laughs> Kaya minsan, pag naririndi ka na, kung ano-ano na yung mga sinasabi mo. Tama na iyak! Di, tama na! Ha? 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 Hindi ka talaga titigil, ha? Hindi ka titigil? Ha? Hindi ko nga rin maintindihan minsan eh, umiiyak na, papaluin pa. Paano titigil yon, no? <laughs> Tama naman, di ba? Tapos pamilyar ka ba yung, yung natuyuan ka na ng pawis, no? Tapos papagalitan ka, tapos papaluin ka pa? Halos magka-pneumonia ka na eh, no? Dahil natuyo kang pawis, pinalo ka pa? At ang mas matindi mga kaibigan, no? Eh yung pag umuwi kang may sugat, ano nangyari sa'yo? Saan saan ka kasi nagpupunta eh? Ha? Yan ang sinasabi ko sa'yo eh, ha? Ha? Minsan may mga bagay talaga sa mundo na hindi mo na kailangan maintindihan eh, no? Kaya, next. So pag graduate ka na sa kids division, no? Eh tumataas din ho yung kalibre ng pamalo sa'yo. Kumbaga ito, itong tsinelas mga kaibigan, ito yung pang six to ten years old na eh. Depende sa edad mo, minsan, uh, tolerable yung sakit. Kayang indahin, no? Kumbaga sa ano eh, pag napalo ka eh, ano ka lang, teary-eyed ka lang. Not unless mga kaibigan, ang madampot ng magulang mong tsinelas, eh yung Rambo. <laughs> Pamilyar ka ba sa Rambo? Yung ganito kakapal na tsinelas, mga paa, na pag pinalo sa'yo, talagang tumatagos sa kabila yung puwersa eh, no? Ito yung pag pinalo talaga sa'yo, talagang ramdam mo yung impact eh. Yung ano niya, may aftershock siya eh, pag tumama. <laughs> Pag tumama sa'yo. Ang pinaka naalala ko nun mga paa, kung ba't ho ako napalo ng tsinelas ng nanay ko. Ito mga kaibigan, yung, yung gusto mong lumabas ng tanghali, pero kailangan kang matulog, tapos ipipilit mong lumabas, pero kailangan kang matulog, pero ipipilit mong lumabas, pero kailangan mong matulog nga eh. Pero ipipilit mong lalabas ka. Pero nga kailangan mong matulog. Pero pinilit mo pa rin na lalabas ka. Tapos nakita mo na lang yung nanay mo, dahan-dahan ang pinupulot yung tsinelas. Tapos ang susunod mo na lang mamamalayan nakatulog ka na. Oh, kaiiyak mo. Kahampas sa'yo. <laughs> Siguro sa lahat ng pamalo dito sa listahan ko mga pa, ito yung mayroong pinakakakaibang sakit. Itong hanger mga kaibigan, ito yung pag tumama sa'yo, masakit na, no? Makati pa. Yung brad, pag tumama sa'yo yung hanger, yung, yung aray na merong kasamang kamot, pamilyar ka ba doon?
Di ba sabi ko sa'yo huwag kang lalabas ng bahay?
Hindi nga po eh.
Sabi ko matulog ka, di ba?
Naglalaro lang po ng buhay.
Ang itim-itim mo na!
At siyempre mga pa, hindi pwedeng mawala yung sirang hanger, no? Pagtapos kang hampasin. Ang malupit, pagtapos, para kang may tattoo ng hanger dito sa braso mo. Para kang may sleeve. <laughs> Alam mo yung para kang dumaan kay Whang-Od? Pamilyar ka ba yung pinakamatandang mambabatok sa Baguio? Yung nagtatato? Yung nagpupukpok? Ang kaibahan lang, yung instrumento nung nanay mo, hanger. Manghahanger. No? Corny, brad. Oo nga, no? Kung hanger, manghahanger, di yung mambabatok, babatukan nga, no? <laughs> Eh, natato mo. Ah, literal na batok. Akit kang Baguio para batukan, no? <laughs> Ang iniisip ko ngayon, kung yung mga rich kid ba, hinahanger din ba?
No? Kasi feeling ko pag rich kid, hindi na dumadaan sa ganitong proseso eh, no? Kasi yung pagkakaalam ko mga paano, yung mga parusa ng mga rich kid, yung pangmayaman talaga. Halimbawa, teka, isip muna tayo pang social na pangalan. Ano ba maganda? Diosdado. Yan. Diosdado, you are so grounded right now. Tapos paano ba sa English yung ano, yung kukunin yung ano, yung allowance mo sa'yo? Diosdado, I will deduct your allowance up to fifty percent off on all selected items. <laughs> Naging S M. <laughs> At ang malupit sa lahat mga paa, dati wala pa kasing cellphone eh. So pag nineties rich kid, ganito, Diosdado, surrender your beeper. Tama naman, di ba? nineties beeper. Pag nineties rich kid, beeper. Pero pag millennial rich kid, cellphone. No? Saka kung parusahan ng mga millennial kids ngayon mga paa, hindi na ho physically, no? Hindi na rin ho mentally, verbally, hindi na ho ganon. Alam mo kung ano? Technologically na. Ayos ah, dinaanan lang ako ah. Hindi ako pinagalitan ah. Kung hindi mo na-gets, pinatay lang yung wifi. Yun lang yon, pinadrama ko lang. Next. And last but not the least, this is the best among the rest, mga paa. Kumbaga sa baril mga paa, yung kanina puro handgun lang yon. Ito na yung primary nila, no? Kung kanina nag-start tayo sa basic, ngayon, This is their greatest weapon in their arsenal, no? Ito ho yung pinakakinatatakutan ng lahat ng kabataan. Sa simpleng dahilan ho, na pag ito tumama sa'yo, no? Eh para kang bulating inasinan, no? Ito na yung sinasabi ko rin mga paano na pang senior division. Ito yung pang makukunat na talaga na balat. Sila yung mga kabataan na hindi na ho tinatabla ng kamay, tsinelas at hanger, no? Ito rin ho mga paa, yung kaisa-isang sandata nila, no? Na pag nakita mong sinimulan ng kunin sa likod ng pintuan sa may pantalon nila, no? Eh dahan-dahan na ho nagpa-flashback lahat ng katarantaduhang ginawa mo. Habang umaasa ka na sana, sana, sana hindi mo ginawa, no? Ang galing natin sa part na to mga paa kasi nagawa nating isagad yung pasensya nila eh, no? Na nung wala ka pa sa part na yon, no? Sana nung dalawa pa lang yung bilang nung tatay mo, tumigil ka na. Hindi mo na hinintay tumatlo. Feeling ko ito yung parusa na walang pinipili eh, no? Mapamahirap, mapamayaman, no? Yun nga lang, sa mga mayayaman, ang sinturon na gamit, yung Hermes. <laughs> Alam mo ba yung Hermes? Yung sinturon ni Pacquiao na may letter A? Tigwa one hundred fifty thousand ata na belt. Yon. O di kaya Louis Vuitton. <laughs> L B, no? Hampas sa'yo, L B. Yung nasinturon ka at least sa social na paraan. <laughs> O di kaya Lacoste, no? Yung Lacoste. Yung habang tumatama sa'yo, ramdam mo yung balat ng buhaya. Pero ang pinaka nakakatakot na part siguro, no? Eh pag nagkamali ho ng pulupot sa kamay yung tatay mo, no? At ang nasa dulo, eh yung bakal. <laughs> Yon, pag tumama sa'yo, tignan ko lang kung di ka magtino. Nasa sobrang tino mo, rekta langit ka na agad, no? <laughs> Ang pinakamalupit na encounter ko niyan mga paa, eh nung dinate ko yung girlfriend ko, tas hinatid ko sa bahay nila, no? Ang nangyari ho nun, nung hinatid ko yung girlfriend ko, dinedate ko pa lang ho siya, no? Nakatingin ho ako sa tatay niya, gumaganon-ganon ako. Akala ko approve ako, no? Tapos pag uwi ko ng bahay, nag-text ho sa akin yung nililigawan ko dati, which is girlfriend ko na ngayon, na sininturon daw ho siya mga paa, no? Sa bagay, kahit, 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 kahit kung ako man ho yung tatay, makita ko ganito yung mukha nung dedate sa anak ko, sinturonin ko talaga eh, no? Tas ang napapanood pang video nung tatay niya noon, na video ko, yung mga shabu-shabu. <laughs> Talaga naman boy, di ba? Hatawin ka talaga eh. Pero ang pinaka naaalala kong bad trip sa lahat mga paa, no? Eh yung kapatid mong walang ginawa kundi harutin ka, kahit nananahimik ka sa gilid, no? Tapos pag pinatulan mo at umiyak siya, yari ka.
Isang malaking shoutout pala sa ASUS. Maraming salamat sa binigay niyong zenfonelive sa akin. Power kayong lahat dyan. Sana laptop naman <laughs> And as usual mga kaibigan, hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli! Chicken Peace out! Power! Maraming salamat. This is sponsored by ASUS. Peace! Bago side mirror.